Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Sa mga kasamahan kong jeepney driver, ito, binangga ako ng mga kamote rider. Wala pang lisensya yung bata. Buti na lang, hindi namatay yung bata. Ayan. Sa kamote rider naman dyan, ingat-ingat lang sa mga pagmamaneho nyo. Ito, binangga ako ng isang kamote rider. Buti hindi namatay. Kamote Rider! Kamote Rider! Ingat-ingat lang sa pagmamaneho, mga kamote rider. Mga kamote rider. Mga pasaway na kamote rider.
Mga kamote rider. Mga kamote rider. Ito, binangga ko ng mga kasama yung rider na kamote. Todo Pasa Drive.